Good morning, world. Ito, breakfast. <laughs> Encarnacion with matching never ending again champurrado. Ayan ang ating breakfast. Of course, bago tayo mag-umpisa, magpasalamat tayo na nasa taas. In Jesus' name, amen. And happy Monday sa inyong lahat dyan. Dito, Sunday. <coughs> Good morning, world. Tara, kain tayo. Kain po. Minsan. Buti pa si Dudes. Bumalik na yung kanyang ads. <clears throat> Congrats, Dudes. <laughs> Si Bossing ito, nganga. Ewan ko kung babalik pa yun. <laughs> Babalik pa yung kanyang ads. Sana nga bumalik. <laughs> Yeah, ganyan talaga. May, yeah.
AdSense.
May nananalo, may nananalo, may natatalo. <laughs> Yeah, pisan. Dudes, congrats. Ma'am Shell, Sis Dindin, salamat. <clears throat> Punta sa bahay ko. Mami Osang, salamat din. Hmm. Sis Jen J. Thank you, thank you. Of course. <clears throat> Sis, go down to earth. Thank you rin sa pagpunta sa bahay ko. Salamat, salamat. At salamat na rin kay Ate Sad. <laughs> Ate Sad, good morning sa inyo. Ah, good evening pala sa inyo dyan. Saan man kayong panig ng mundo. <clears throat> Of course, L B Vlog. Support po natin.
Pero wala tayong gagawin kundi mag-shoutout. <laughs> And happy Sunday. <clears throat> Tara, L B Vlog. Shoutout, kain tayo. Mm. Sorry, wala pong ano ngayon. Wala kaming tuyo. Ang tuyo rito, steak. <clears throat> Of course. <clears throat> Boss Edwin, kamusta ka na? Hindi ka nagpaparamdam. Pamparam-pam-pam. <laughs> Of course. Reynolds de Mesa and Luz de Mesa. Shout out. <sighs> Ate Sad. Of course, shout out na rin natin si Real, si Real Jake T V, si Dean Lins T V Vlog, Noemi Remix Vlog, shout out. Tita Lisa T V, Mami Rich Vlog, Juliet's Explorer Vlog, Ate Tere T V, uh, Irene Sisi in Hong Kong. Of course, shout out na rin natin ang apat na Marias. Four Marias Mix Vlog. At si, si Demasi Men's Hook, shout out. Jasper the Sniper, shout out. At Daddy Eli, Eli P. Vloggers, and Matski, Matski T V, uh, Charles Cooking, and Shy Gels, Shy Gels Hunt Vlog, and Kuya Bert Vlog, and Mary Fajardo Entertainment Vlog, Entertainment oh, Channel, Mary Fajardo Entertainment Channel. At shoutout na rin si Rose Vlogger in New Zealand. <clears throat> Shoutout na rin natin si Ate Babes Vlog. Shoutout Kuris Kuris Vlog. At si Mirna Alcantara fifty-seven eighty-two. Shoutout sa iyo, Mirna Alcantara. At si Racing Raya, shout out. Nature Mix, shout out. Si Ontoy E-Vlog, Raul Adventure, Tony Boy Junk Shop Vlog, Uh, Peli one, shout out Eds T V, Hero and Tadashi, shout out Bersolo Solads, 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 Bersolo Solads, Ola Blanco Y T V, and J T R Winding. Shout out. Let's go, Kamunit. Breakfast. Shout out po sa inyo lahat. Mangantayon, mangantila, mangantana, kaunta. Saan man kayong panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out. Mm, sarap. Champurado, lantuyo. Tapos nito, tulog uli. Puyat. Ay, nako. And please, like po and share YouTube channel ni Dudong at Bungo T V Vlog. Pakihit na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. At pakilagay na rin po sa all. At please, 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 sabi nga ni Boss Henry, don't skip ads. At of course, salamat po sa ating mga bagong dumating sa bahay ko. Maraming maraming salamat po. At salamat na rin po mga dati nating subscriber na hanggang ngayon nandyan kayo. Maraming maraming salamat po. At hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. <coughs> Thank you po. At of course, sa ating mga silent subscriber, silent viewers, thank you po. Bye po. Never ending. Champurado.
Of course, <laughs> ito naman po tayo, eating portion. Wala na tayong ginawa kundi kumain, matulog, <laughs> at mag-video. Luto na yan?
Hmm?
Luto na yan?
Oo.
May konti. Sarap yan dito.
Yan ako. Short video.
Hmm?
Short video.
Hmm. Ito. <clears throat> Ay, dyan sa ano mo pala?
Ah.
Cellphone mo.
Yeah.
Ano naman niya? Oh, konti lang eh. Titikman ko lang eh.
Hmm.
Hmm. Nakadudong. Hmm. <laughs> Tanghalian mamaya. Never ending uh, again. Corned beef. Delimondo. From Philippines. Natin masarap to sa champorado. Bagong luto. Sarap.
Sarap ang Del Mundo, di nakakasawa.
Mm. May kutsara. <clears throat>
Ito. Ito yan.
Ito po. Oh. Hindi po, ano to ha? Delimondo. Oh, tama na yun. <laughs> Delimondo corned beef. Made in the Philippines.
Wala dito yan. Wala sa Amerika.
Corned beef. Sarap.
Short video.
Panalo. Sabi nga ni Ka Eli. Never ending. Corned beef. Eh, masarap naman talaga eh.
Corned beef. Mm, corned beef.
Sarap.
Mm,
<laughs>
Mm,
Sarap. Ayoko na. Corned beef. Sarap.
Ang kanin.
Hmm?
Kanin.
Hmm? Tapos po tayo kumain, mga kadudong. Salamat po pagsama sa umagang ito. Hanggang dito lang. At hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang umaga, bayan. Okay. God bless us all. Bye-bye. Thank you.